Arestado ng mga operatiba, nagbenta ng ibon sa social media. So yun po yung ating pag-uusapan sa video ito. Mapagpalang araw mga kahabi. Welcome po sa ating YouTube channel, at kung bagong viewers ka po kayo at napadaan po kayo at kung gusto nyo yung ganitong talakayan ay humingi po ako ng favor, please subscribe my YouTube channel, Olen Aviary at iba pa. So mga kahabi, ang pag-uusapan natin, isa na naman nating kahabi o isa nating kababayan ang naaresto dahil sa pagbebenta ng species na ibon sa social media. Bakit nga ba marami tayong mga kahabi na nahuhuli or nai-entrap sa pagbebenta sa social media? So alamin po muna natin. So hayaan nyo munang ibahagi ko sa inyo kung bakit po siya naaresto at ano po yung dapat nating gawin. PNP Maritime Group nagsagawa ng entrapment operation sa Muntinlupa. Isang suspect arestado sa illegal na pagbenta ng ibon. Yun mo mga kahabi ang ating pakaingat-ingatan na magbebenta tayo ng walang kaukulang mga dokumento. At bakit tayo nagiging illegal sa pagbebenta? Eh wala naman tayong ginagawang masama. Nagbebenta lang naman tayo ng ating mga ibon. So ano po yung ating nilabag sa pagbebenta or nilabag natin bilang isang illegal na trader? Muntinlupa City, naaresto ng mga operatiba ng 3rd Special Operation, 3rd SOU, si Elias Emma, 37 taong gulang, sa isinagawang entrapment operation dakong alas 3:46 ng hapon noong ika-17 ng Agosto taong kasalukuyang taong 2025 <laughs> to 2025. So, sa tapat ng Jollibee Plaza Central, Barangay Poblacion, Muntinlupa City, sa paglabag ng RA 9147 Wildlife Resources Conservation and Protection Act. So yun po ang naging dahilan natin sa pagkakaaresto sa atin kung tayo ay nagbebenta ng walang kaukulang dokumento dahil lumabag tayo sa RA 9147. So ano nga ba itong 9147? Itong batas na to ang nagpapatibay para sa ating pag-aalaga, pagpaparami at pagbebenta. So dapat nalalaman natin mga kahabi itong 9147, RA 9147 o yung Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Dahil dito sa batas na to, napapaloob or na sinasaklawan nito lahat ng transaksyon natin patungkol sa pag-aalaga, pagpaparami at pagbebenta ng mga species. So kung hindi natin nalalaman itong batas na to, ay may posibilidad po tayo maaresto. Dahil bakit tayo naaresto? Dahil marami tayong mga nakakatransaction or nakaka-chat or nakakausap sa social media na hindi natin nalalaman na ito na pala yung mga kooperatiba ng Maritime Police, yung mga nakakatransact natin. So dapat mga kahabi, doble ingat tayo kung tayo ay magbebenta. At kung magbebenta tayo ay dapat nasa tamang proseso, nasa legal na proseso. So, batay sa inisyal na investigasyon, ang suspect na gumagamit na alias na Emma sa social media ay nahuling nakikipagtransaksyon sa mga tauhan ng 3rd SOU o yung 3rd Special Operation Unit gamit ang isang dummy account. Ang nasabing komunikasyon ay naganap sa Facebook kung saan inalok ng suspect na ibenta ang apat na buhay na Indian ringneck parrot sa halagang 13,000 pesos o 13,000 na pesos. Nang nagkasundo ang dalawang panig, agad na isinagawa ang entrapment operation na naging dahilan ng pagkakaaresto ng suspect. So yun po ang mabigat sa atin. Ito po yung nakakalungkot na marami talaga sa social media na ganito ang mga gawain, na nagbebenta sila through social media, through Facebook, na ipinalalantaran nila lahat ng kanilang mga binibenta. Ngunit wala namang kaukulang mga dokumento. So dapat mga kahabi ay magdoble ingat tayo sa pagbebenta ng mga ibon. So dapat alamin din natin yung ating mga limitasyon. Yun ang napakahalaga dun mga kahabi. Yung limitasyon natin sa pagbebenta. Yung nalalaman natin yung mga proseso. Sayang naman kasi yung pag-e-effort natin sa pag-aalaga, tapos darating ang araw pag ito ating bibenta ay makukumpiskate lang po sa atin. So sayang naman yung ating mga nasimulan. Ito mga kahabi, gumamit pa siya ng dummy account. O talagang sadya na talaga yung ganitong kalakaran. So yung mga ganitong gumagawa ng mga illegal na transaction, so ingat, ingat po kayo. Baka sa susunod ay kayo na po ang ma-entrap ng mga maritime police. Dahil ang maritime police ay hindi po titigil sa kanilang mga sinumpaang tungkulin para maisagawa ang tamang batas. So yun po, sa kabilang ng mga nakumpiskang ebidensya sa operasyon ay apat na buhay na Indian ringneck parrot na may tinatayang halagang 13,000 pesos, 13 piraso na peking 1,000 piso na ginamit bilang budol money at isang itim na Samsung A50 cellphone. So, halagang 13,000 pesos, apat na Indian ringneck. So, ang Indian ringneck po, ito ay Psittacula kramerii. Ang Indian ringneck po ay hindi masyado maselan sa pag-aalaga. Hindi rin po ito napapabilang sa CITES category. So, kailangan kahit tayo po ay CWR holder, meron po tayong authority na magbenta ng Indian ringneck dahil ito po ay non-CITES category. At ito rin po ay least concern ayon sa IUCN. So, dapat pag magbebenta tayo ay meron tayong pinangahawakan na permittee or Certificate of Wildlife Registration or Wildlife Farm Permit holder tayo para makapag benta po tayo ng Indian ringneck. So, sa mga kahabi natin dyan na hindi pa natsyetsyempohan at nagbebenta ng mga illegal na pamamaraan. Yung pagbebenta naman natin, hindi naman to illegal eh. Ang nagiging illegal natin, yung pamamaraan ng pagbebenta natin. Dahil ayon nga sa RA 9147, kung magbebenta tayo ng mga species, ay dapat merong kaukulang dokumento para napapahintulutan tayo mag-trade or mag-sale ng ibon. So, ang hangarin natin, magbenta lang. May ngunit, yung sa pamamaraan ng pagbebenta po natin ay nagiging illegal dahil wala pong kaukulang dokumento. So, yun po yung dapat nating matutunan, kahabi. So, 13,000 pesos na ipagpalit natin ang halaga na to sa ating pagka Pagka magkakulong, mayroon pa yang kaakibat na multa, fine, at mayroon pa yan kahihinatnan na depende po ito sa investigasyon na mangyayari. So ingat-ingat na lang po tayo mga kahabi. Na kumpiska pa sa kanya ang isang cellphone dahil ginamit sa transaction. So yun po ang ating may advice. Mag-ingat po tayo sa pagbebenta ng mga species, lalo na po kung walang kaukulang dokumento. Ang suspect at ang mga ebidensya ay pansamantalang nasa pangangalaga ng 3rd Special Operation Unit Headquarters para sa karampatang dokumentasyon at tamang disposisyon. Ang matagumpay na operasyon na ito ay bahagi ng mas pinaigting na kampanya ng PNP Maritime Group sa ilalim ng PNP Patrol Plan 2030 upang masugpo ang illegal na kalakalan ng wildlife at pananatili ng balanseng ekolohiya sa bansa. So yun po, naging matagumpay ang Maritime Police sa kanilang pinaigting ng kampanya sa pagsugpo ng mga illegal trader. Dahil po ang illegal trading po mga kahabi ay pang-apat sa buong mundo na madaling pagkakakitaan. So ganun na lang po ang kanilang sinsero sa paghuhuli ng mga illegal na gawain. So ano po yung dapat nating gawin mga kahabi? Sa mga kahabi dyan na nag-aalangan na bakit nahihirapan silang kumuha ng mga permit, kumuha ng mga dokumento para sa kanilang mga inaalagang species. Ito na po yung ating pagkakataon na makadalo sa ating pinopromote na seminar na gaganapin sa October 12, 2025 mga kahabi. Magsisimula po ito alas 2 ng hapon onwards. Ang gaganapin po ito sa New Alabang Muntinlupa Public Market Hall 2. Ito po, inaanyayahan na kayo mga kahabi para doon sa mga wala pang mga dokumento, wala pang mga kaukulang mga papeles para sa kanilang pagbebenta. Ano po ang dapat gawin? Ito na po yung pagkakataon na makapakinig tayo sa mga gaganapin na seminar, dahil ang pag-uusapan dito regarding po sa RA 9147 sa Department Administrative Order At CWR, Farm Permit, WFP, LTP, ito yung Local Transport Permit, QBR, ito yung Quarterly Breeding Report, Leg Band, CITES and non-CITES. So pag-aaralan din po natin at tatalakayin din natin ito. At yung DOS, DOD at DOA. Ito dapat kahabi ang laging nakalakip sa ibon natin. Yung DOD, DOS at DOE para meron tayong ipinapakita sa mga entrapment operation or sa checkpoint. Lahat dapat ito ay nakalakip sa ibon. At ito napakahalaga mga kahabi doon sa mga arestado na mga sa topic natin na arestado ng mga operatiba na nagbenta ng mga ibon. So sa mga kahabi natin dyan na magbebenta pa ng ibon na walang mga kaukulang dokumento, so dapat mapakinggan nyo rin po ito, ang maritime speaker, reason to arrest. Yan po ang dapat natin mapakinggan kung bakit tayo inaresto. The right of the arrested person. So bakit dapat natin malaman ito at yung procedure in the execution of the arrest. So mga kahabi, ito po ay isang paalala muli sa ating mga kahabi na hindi pa nila nalalaman ang RA 91 o yung tinatawag na Wildlife Resources Conservation and Protection Act 9147. Dahil kung tayo ay papasukin natin ang larangan ng pag-aalaga ng ibon, dapat nalalaman natin ito. At higit po sa lahat, dapat meron tayong kaalaman sa pag-aalaga ng ibon. Ito na po yung opportunity natin or oportunidad na makadalo, makapakinig ng seminar sa darating na October 12, 2025. Hope mga kahabi, nagustuhan yung talakayan natin. Ito ang topic natin ngayon ay isang paalala dahil sa nating kahabi na aresto ng mga operatiba ng nagbenta ng ibon sa social media. Alam naman natin na ang social media, ito po ay ang pinakamabilis na platform na pagtatransact ng mga bentahan ng mga species na ibon. So maganda ang buhay pag meron tayong kaalaman sa pag-aalaga at meron tayong kaalaman para hindi na po tayo aresto ng mga operatiba at tamang paraan sa pagbebenta ng ibon sa social media.
So mga kahabi, nais ko rin pong i-shoutout ang ating mga masugid na mga subscriber at sa mga silent viewers natin dyan at sa mga kahabi natin, shoutout po sa inyo si Kent Del Cordoba, si Kahabi Grace Medina, si Kahabi May Ann Jane Rita, shoutout po sa inyo, si Veronica Bea Patawaran, shoutout po, si Kahabi Ryan Soriano, si Kahabi Hilario Ridado, shoutout po sa inyo, sir. Si Kahabi Richard Kind, si Kahabi Roger Ramos, shoutout po. Si Kahabi Talahib Aviary, shoutout po Kahabi. Si Kahabi Mark Hilbuna, shoutout po sa iyo Kahabi. Maraming maraming po salamat sa inyong suporta. At si Brian Cueva, shoutout po. Si Aurora Zamboanga, shoutout po Kahabi. Si John Kevin Simangan, shoutout po sa inyo. Si Kahabi Alberto Ramos, shoutout po Kahabi. At last but not the least, si Kahabi Victor Aguila. Shoutout po sa inyo lahat. Maraming maraming pong salamat. Mabuhay and God bless. So mga kahabi, shoutout din po sa mga kahabi natin na patuloy na sumusuporta sa atin. Mabuhay and God bless. Thank you for watching!
I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible.